Yan po guys, bibili tayo ng dalawang cellphone para sa yung tatlong magkapatid. Nakabigay na tayo ng isang cellphone, so dalawan lang kulang. Salamat ni Ate Nida sa ating Chris. So ang napili po nating cellphone, dito lang kami namili sa Ilihan. Ay ito po, maganda to. Hot 50 Pro Plus na Infinix, 256 GB.
16, 17.
Hindi na nasukal.
Hala, thank you, sir.
Ngayong hapon na bumalik kami dito sa Sitio Saging-Saging, sa lugar sa magkapatid na estudyante. Buti na lang tuyo na yung daan, hindi na maputik, hindi na madulas, kaya tuloy-tuloy ang biyahe namin.
Tangog kining ano. Bagtok.
Sa unang vlog namin sa kanila, nalaman namin na maliit pa lang sila, wala nang magulang, lola at lolo na lang ang nag-aaruga sa kanila. Kaya nahandugan namin ng ayuda galing ni Ate Nida, ni Ate Pacitizens. At sa pangalawang pagbalik namin, handugan namin ng pangbaon, cash galing ni Ami Davidson, at saka isang cellphone po para mayroon silang magamit galing ni Ate Nida. So God bless po na ngayon po ay binalikan namin para makumpleto yung cellphone nilang tatlo. At mayroon din tayong dagdag pangkonsumo, pangbaon nila. Maraming salamat again ni Ate Nida. Salamat talaga. So ngayon po ay patungo kami sa bahay nila.
Sige. Pan.
Sa oras na to siguro ang mga estudyante hindi pa nauwi.
Lagi dire.
So antayin natin sila sa bahay nila.
Oh, ni sila Santo Niño. Ay ay.
Ay mana? Pista ni diri day.
Mula dito narinig na namin ang napakalakas na music.
Karon?
Fiesta pala sa
Piras.
Nanay sound.
lugar nila.
Nanay sound so pa.
Laon sa om na to ani no.
Pag dito lang bro, atong kontuon bro.
Dito lang natin sila antayin. So nandoon pa sila sa school.
Yung isa na uwi na si Christian, yung dalawang babae nandoon pa sa school. Dito lang namin sila antayin. Siguro yung lola nila pupunta din dito. Ano po eh, napakalakas po yung music doon sa ano nila, sa malapit sa bahay nila. Kasi dispiras ng pista. So mahiya po tayo na ipa-ano natin, mahiya po tayo na ipahinto yung music. So dito lang tayo para makausap natin sila ng maayos. So nandito na po yung lola. Ah.
Tuwag ito, ang paso ni unang ang
Oh.
Nasama ang
Nay, dire rami kay wa mi nilahos dito kay kusog kay music.
Oo, oy.
Oh.
Lanog kayo.
Dili ta magdungog.
Og yun.
Nami sorpresa sa inyo. Lo.
Salamat.
Nami sorpresa pista de sa inyo ha karon.
Pista taon ugma.
Happy Pista!
Ugma.
Ugma.
Nay, nay!
Happy pista.
Happy. <laughs> Ang duha gabi eh, ay ang usa pod nagsigig kuan sa iyahang cellphone.
Si Ilay taon kamanguran magpaabot og kuma po ni Chris.
Alas 3.
Kuma ni Chris, ah, si Ilay ato kuan ko.
Oh, magpa. Oh, mao among gihunahuna ingko kung magtuon to sila magpaabot ang usa. So oh, ang duha puno.
Oo, ang duha gyud. Ang kato intawong usa si Chris kay sa sus masiro man gyud dagway unta koron daw eh. Siya dong. Pahuma koron dong sa imong cellphone ug mahuman ka dong. Siya oh, pukawon lang tikaw. Aw, nagpukaw alas 11.
<laughs> Kaluoy pa no. Oh, luoy pod. Yan po guys, dito lang kami antayin namin yung dalawang estudyante kinuha na ni Christian.
Ayan, dito na yung kapatid ni Christian. Galing sa school. Kaniporme pa. Meron tayong surpresa.
Yan po guys, nandito na po yung dalawang estudyante. Si Christian na lang hinihintay namin. Ay, yan po ay medyo hapon na. So, pasensya na kayo, hanggang dito lang kami kasi napakalakas po yung music doon sa bahay ninyo. Pista, pista sa kanila. Bispiras, no?
Oo.
Bukas ang pista.
Oo.
So, galing pa sa school si Krisa. Ano pa, eh, naka-uniform.
Rowella.
Si Ruela, hindi naka-uniform. Bakit hindi kayo naka-uniform?
Nag-basketball, volleyball man ko. Nag-training sa volleyball.
Athlete po kayo?
Ah.
Nag-training po kayo? So naghangak-hangak pa kay nagdali taon ni, nagdagan gid taon ni. Sa nakaraang mga araw nakabigay kami sa inyo ng isang CP, cellphone.
Oo. Oo.
So kumusta po isang cellphone lang? Paano kayo nag-study, nag-research, nag-ano sa project ninyo, isang cellphone lang?
Naghihiraman lang po sa kanang sa paaralan, kanang Pag may kanang pag may ipasusulat ang guro tapos pa picturean lang kanang pupunta ako sa classroom nilang Christian. Hihiram ako.
Hiraman mo ang cellphone ni Christian na magpicture ka doon sa ano mo.
Oo. Oo. Dahil may susulatin kami.
Mayroon kayong isusulat.
Mm.
So ikaw ganon din kayo.
Oo.
O sa bahay ganon din.
Oo.
Oo, sa bahay ganun din.
Hintayin ninyo matapos si Christian.
Oo, pagkatapos niya kami na rin.
Kamo niya magabiin na kayo, magabihan.
Oo.
Ah.
Oo. So yan po ay maraming salamat talaga, no. God bless. Isang CP, dagdagan namin ng dalawa. Tag-isa din kayo. Ha?
Okay po.
Ha? Oh.
Salamat po.
Oh, yan po ay sige po, mamaya hintayin muna natin si Christian. So, oh, yun na, nandito na si Christian.
Try.
Yan. Si Christian, ito po yung CP na ibigay natin. Yan. So okay lang yung CP.
Okay lang.
Medyo mura lang yan pero okay yan sa mga estudyante katulad ninyo sa pag-aaral. So okay naman, walang problema.
Okay lang.
Oh, ah.
Wala.
So ngayon po ay nandito na po sila. Hasta si Lola, nandito din si Lola. At saka si Lolo, nandito si Lolo sa gilid. Ah. Kaway-kaway dalo. Oh. Si Lola, kaway-kaway Lola. Oh. So yan po ay gaya ng sinabi ko kanina, dito lang kami, patulong lang kami sa pagpasan sa may dala kasi kaming ano, groceries. Ito po. Yan. Mayroon tayong la, dali ari la. Oh. Yan po ah. Lola, mayroon kaming bigas, mayroon kaming groceries. So sana makatulong ito sa inyo ha, yung bigas at saka groceries.
Salamat.
So Christian, Krisa Ruila no?
Oo.
Nay, ngayon po kaya bumalik kami dito ay may cellphone kami dalawa para sa inyo, ha?
Oo.
Oh, ito kunin mo bro. Ito po. Hot 50 Pro Plus na Infinix at 256 GB. So taas-taas yung storage. So nindot ni siya para sa inyo ha. Ha? Tanggapin po ninyo ang SIM card. Ikaw na ang mag-registered ha.
Okay po.
Isang cellphone para kay Ruila. Ruila, ganon din sa inyo. Hot 9 Pro Plus na Infinix. Hot 50 Pro Plus na Infinix. So ito po. So ito po yung SIM card ha. Kayo na ang mag-registered. So ang nabayaran natin lahat sa cellphone, mayroon na yung tempered ha, tempered glass at saka mayroon ng casing. Nabayaran natin lahat sa cellphone 17,100 118 sa dalawang cellphone po. Ang resibo na to, gamiton ng resibo kung in kaso na problema ang cellphone, ha?
Okay po.
Oo. Yan po. At saka ito po, mayroon tayong groceries worth of 1,500 at saka mayroon tayong 25 kilos na bigas. At saka bukod niyan, Oh, bukod niyan ay mayroon din akong ibigay na cash para pang baon-baon nila.
Salamat.
Ha? Nanay Judita, ito nay, pangbaon-baon nila, ha? 1, 2, 3, 4,000. Pangbaon. <laughs> Oo.
Maraming salamat po talaga.
So, Oo, yan po ay pwede buksan ninyo. Buksan. Oo. Oh, ang una sa ubos, aka ng karis kilid, kilid. Yan. Ang ismo ha, ipakita sa din ha. Ang luya. Oo. So, ion. Ayan, maganda.
Oo.
Oo. So mayroon ng naka-tempered na ha, tempered glass, mayroon ng tempered glass at saka mayroong SIM card, casing. Ano na? Ano na? So nailagay na yung casing. So, oo. So, yan po ay maraming salamat yung sponsor sa Nangagi sa nakaraan, si Ate Nida yon sa cellphone. So siya pa rin ang nagdagdag. Ate Nida sa Atin's Grace, maraming salamat po sa inyo. Yan, napasaya natin ang mga estudyante. Sa mga bago pa sa ating channel, sila po ay wala ng nanay, wala ng tatay, pumanaw na po. Si Lola Judita lang po ang at saka si Lolo po ang nag-aaroga sa kanila. So ngayon po eh, masaya sila. So unang-una, si Christian, unsa may kasulti nimo sa atong dagdag grasya karon sa imong sa natay cellphone sa imong igsuon ug napagitay groceries? Unsa imong ikasulti?
Salamat kaya sa inyong nahatag sa mua or na sponsor. Lipay na kayo ani. Dako na ganing blessing sa mua. Tinida, maraming salamat po.
Oo.
Ate Nida, maraming salamat po sa ibinigay mong cellphone. Dahil dito, maka-answer nami kung ang sa among answeron. Kung nami assignment, kung nami mga sulatonon, makasulat nami. Salamat jud kaayo sa imong gihatag, Ate Nida. Dako na kaning bagay nga gihatag nimo sa mua. Salamat kaayo.
Maraming salamat, Ate Nida, sa yung binigay mo sa amin ng CP. Sobrang saya po namin.
Ay, maraming salamat din pala sa bigas at cash at grocery na ibinigay niyo sa amin. Maraming salamat po talaga, Ate Nida. Malaking bagay na ito. At ang cash po ay makatutulong sa pangbaon. Araw-araw namin pangbaon sa paaralan. Maraming salamat po talaga.
Salamat, Ate Nida.
Salamat, Ate Nida.
Salamat kayo, Ma'am Nida, sa imong gihatag kanamong grocery og kiring cellphone sa akong mga apo. Di na gyud intawon makapanghuwam sa mga sa ilahang kuan nga importante kayo sa ilahang klase. Og sa grocery nga Inyong gihatag sa amo og sa kas.
Yan. Sige ha, si tatay, alit tatay.
Eskwela gyud. Kay kami gani bisag tiguang na kami, kaya kay may trabaho gani. Salamat kay naay grasya ni abot sa mua para sa mga bata po. Ma'am Nida, salamat in taon, ma'am.
Salamat, ma'am, sa imong gihatag kanam sa among grasya.
Yan po yung cellphone, lagi ko yung sinasabi sa mga estudyante na binigyan namin ng cellphone. Lagi ko yung pabalik-balik na sinabi na ang cellphone gamitin sa tamang paggamit. Ha? Kaya nga binigyan namin kayo ng cellphone para gamitin ninyo sa pag-aaral. Pag-igihan ninyo yung pag-aaral ninyo, lalo na ngayon na mayroon na kayong gadget, so hindi na kayo masyadong mahirapan sa pag-aaral. So focus sa pag-aaral. Basta pagbutihan pa, magsipag pa. Kasi itong ginawa namin, unang na-provide yun namo ninyo, hinaot nga tarongon niyo paggamit, gamiton niyo sa saktong paggamit sa pag-eskwela. At saka sa tuwing gabi, advice ko lang, limit ang paggamit sa cellphone, dili na mag-overtime. So kung pwede, alas 9, alas 10 matulog na. Dili magsigig cellphone kay makadaot daghan kayong nagkasakit tungod sa cellphone. Basta maura na akong advice ninyo, ang cellphone gamiton ra sa pagtuon sa pag-aaral, ha? Oo.
Opo.
Ako kay nagkatabang sa inyo ha para mupagaan ang inyong pag-eskwela, di ba? Bawo ko dako kay nagatabang ninyo. Di na mo magsiril-siril pa og magproblema og cellphone, ha? Sige, mao ra na akong advice sa inyo. Salamat again sa ating sponsor, Ate Nida sa ating Grace. Maraming salamat. Nakabigay tayo ng dagdag cellphone dalawa kasi si Christian mayroon na. At saka mayroon tayong 25 kilos na bigas at saka mayroon tayong groceries. Madami-dami itong groceries namin ha. No? Pwede ito pang baon-baon sa school. Yan, madami-dami ito. Hindi na lang kami sumama doon sa bahay ninyo. Kaya, tay, kaya lang to ninyo dalhin, tay.
Makara.
Oo.
5 kilos.
Kayo na lang magdala sa bigas at groceries. Magpatulong kayo. Meron naman ditong ano makatulong. Yung asawa ni ano. Ha? Oo. Sige, bye-bye na sa inyo.
Bye-bye
Kaya malapit ng magabi.
Maraming
Oo.
Salamat po.
Malapit ng magabi, so hindi lang kami sumama doon sa bahay nila. Napakaingay doon, napakalakas yung music, yung sound system naka-install po kasi pista, bukas pista sa kanila. So mahiya po tayo na ipahinto yung sound system. So kaya nga dito lang kami nag-vlog. So yan po, maraming salamat again, Ate Nida. God bless.